Ano nyo dati?
Ay, Lynn's Garden.
Si Aling Lins, ayan. Puntahan nyo rito sa Silang. Magkano itong ganito nyo, Aling Lins?
40 ho. Pagka yung maramihan, may discount pa.
Ah, ito 40 daw. Ano tawag ko dito?
Portulaca.
Portulaca. Ayan. Portulaca. So, 40 or 50 pesos ang isa.
Oo.
Ito naman ang rose, magkano?
180, pinakamataas.
180 raw yung pinakamataas.
May bawas pa yan pagka yung maramihan.
Ah, rose. Sabihin nyo nga sa akin yung mga halaman nyo, yung mga pangalan nyo iba.
Ito, Medinilla.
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 Oo. Magkano po yan yung ganyan?
250, 300.
250. Ano ba yun? Parang ano ba yun? Yung sile?
Siling Devil.
Siling devil? Magkano ho yung ganon? Ang siling devil, 250 raw. Ayun naman ho.
Indian beads.
Indian beads.
Indian beads.
Magkano po yung ganyan?
500.
500 daw yan, guys. 500. Ito po, ano tawag dito?
Ay, pakpaklawin.
Pakpaklawin. Magkano po yung pakpaklawin?
400.
400. Naglalaro sa 400. Ano yung mga mabibili nyong ano ngayon, Nay?
Ah, ngayon, mga mayana, Coleus.
Ito ho.
Oo.
Ayan yung Mayana.
Ay, pinakamura yan eh.
Pinakamura daw. Mga magkano po ang price niyan?
Merong 3 for 100, merong, depende sa laki ng pan. Pinakamataas, 50 pesos.
3 for 100 or 50 pesos. Okay. Ito po, ano pong tawag dito?
Ako,
Siling hapon. Magkano po yung ganyan?
100.
100. Ah. Ito po mga
Gabilya.
bonggabilya. Magkano po ang mga price dito? 250 ho. Ah, 250 raw yan, guys.
Depende rin sa lago.
Depende rin sa lago. Ah. Ito naman pong ano nyo. Ito naman pong
Ito niya.
ano po?
Merong tig 100, mali, single ah.
Ano po tawag dito?
Petunia.
Pitonia. 100.
100.
Ito po ang tawag dito.
Papua. 100 to 100 din yan.
Kapua. Ito pong ano, itong ano nyo.
Ah, yung ganyan. 1,000.
1,000 daw yan. Ano po ito pangalan? Orchids.
Oo. Phalaenopsis.
Phalaenopsis. Ito po, Nay.
Stargazer.
Stargazer. Magkano naman po inaabot to?
400.
400 daw. Yan guys, 400 daw yan. Ano po tawag dito?
Ay, yan yung ano, Anthurium.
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 Magkano po inaabot?
400 ang
Anthurium, 400 daw inaabot yan.
May mga ibang halaman pa rito. Ito naman po mga cactus.
Ay, yung nasa paso na ngayon, 200.
200 daw yan guys, yung mga nasa paso. Ang maganda. Ito po na yung tawag dito sa mga halaman na to.
Doti. Yan, Calathea, Doti.
Ito po, Alatea Doti. Ang presyo po ay 600.
600 na yan.
Ito, mahal pala to. Pero galing daw to ng Thailand, imported.
Galing Thailand pa kasi.
Ito po,
Ah, pencil cactus yan.
pencil cactus. Magkano po?
200, 200.
200. Buhay po ba ito?
Air plant, mga air plant.
Ito yung mga air plant. Magkano po ito, Nay?
120, 130.
120, 130 raw, air plant. Yan, ang ganda. Akala ko plastic. Ito po na yung tawag dito.
Pacularis,
Paculares. Magkano naman po inaabot to?
200.
200 daw to, Paculares. Ayan.
Meron mamura. Ito, 80.
Ito raw mura, sabi ni nanay.
80. 80.
80 pesos daw ito. Medyo maliliit ano.
Yan, 80. Oh, maliit ang
Yung mga ganito nyo po, magkano? Ano pangalan nun yan?
Ah, Lucky Bamboo, 100.
Lucky Bamboo, 100.
100.
Ito, ganun din po naglalaro. Pangalan.
Ito, 150. Ito yung mga jadelets.
Cadelets.
Jadelets.
Jedlets. Ah, 150 po yan.
100.
Ah, 100. Oh. Ito ho.
100 yan.
Ano po tawag dito, no?
Cabbage cactus.
Ah, yun ang cabbage cactus. Ito po.
Ano, peace lily.
Fish lily. Magkano po inaabot to?
100.
100 din. Ang mura dito, ano? Ito po.
Ah, yung jade.
Jade.
Yan ang mahal dito. Gagaling Baguio pa yan.
Ah, galing pa raw ng Baguio to. Sabi ni nanay.
Kaya 180. Hanggang 200 yan.
180. 180 hanggang 200. Ang jade. Ano yung mga mahal niyo pang maganda pang halaman niyo rito?
Ayan, yung mga aglonema.
Ito po.
<clears throat> Ay, 600 na yan dito.
Magkano po ito, Nay? 600 daw to. Ano po pangalan?
Ano, yung pink charm.
Pink Charm.
Pink charm.
Yan, Pink Charm.
So, ano, yung red beauty.
Red Judy.
Beauty.
Ah, Red Beauty.
Red beauty.
Yan, Red Beauty, guys. 600. Ito po.
Ito eh. Ah, ano yan? Chrysanthemum.
May chrysanthemum. Magkano naman po to?
130.
130. Ah, so ito po yung ano, no? Tawag dito, manay?
Siling demonyo.
Siling demonyo kung tawagin dito, 100, 300, 250.
300, 250 yan. <clears throat>
Ito na, yung tawag dito, Nay.
Ay, mahal, mahal dito yan. Yung 1,000 yan.
1,000 daw po ito. Ano pong
Black velvet.
Black Velvet. Ayan. Ito po na, yung tawag dito sa halaman na to.
Begonia.
Begonia. Magkano naman po ito?
300.
300 yan, begonia. Itong klaseng hala.
Ito, Stardust.
At ito naman po yung Stardust natin, guys.
Stardust.
Ganda. Magkano po itong Stardust?
Ayan na, 500.
500. Ito po, mukhang maganda to.
Ah, 100 lang yan.
100 lang to.
Ratan. Oo.
Ratan. Oh, 100 ratan. Ito po, Nay.
Money tree.
Honey tree?
Money tree.
Ah, money tree. Ito yung money tree, guys. Kung gusto nyo magkaroon ng maraming pera dito. Money tree. <laughs> Magkano po ito?
250.
250.
Meron ting 150, nasa plastic lang.
Oh, meron daw 250.
May 150.
Ah, 150 nasa plastic lang. Hindi kasama yung paso. Ito na, yung tawag dito.
Ano yan? Paklawin niya ng babae.
Ah, yung papaklakawin ng babae. Ayan, marami pa kayong halaman dito. Ito na, itong isang to. Mukhang kakaiba.
Ah, begonia rin niya, yung native
Ah, begonia din. Ayan, guys, ang daming halaman dito. So, ito po na, yan ang tawag dito.
Olympia. Olympia.
Olympia, magkano po ito?
Ay, naku, 1.8 na yan.
1,800 daw to.
Oo, malaki.
Malaki. Ano bang special nyo pa rito na ano? Ito po, anong pangalan nito? Ay, Medinilla.
Medinilla. 300.
300. Ano pa yung mga mahal nyo, pinakamahal nyo rito ng mga halaman?
Ito, nanggagaling na sa ano, Baguio na yun.
Ah, kaya medyo mahal.
Oo.
Di-deliver sa inyo, galing pang Baguio.
Mm.
So, yan guys, teka. So, Nailin, salamat po pag bibigay sa amin ng information guys.
Thank you rin.
So, punta kayo dito sa Silang, Cavite. Hanapin nyo si Miss Nanay Lynn sa Lynn's Garden.
Nanay Lynn.
So, andiyan po yung mga halaman niya lahat dito. At saka si Tatay
Amor.
Amor. Ayun, hanapin nyo rin si Tatay Amor. Ayan po siya. So, salamat po guys. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Nakakuha kayo ng information kung magkano yung mga fresh prices ng halaman dito.
Right.
Yung mga plantito, plantita. So punta lang po kayo dito sa Silang Cavite kay Nanay Lynn sa Lynn's Garden. Bye guys! So guys, marami pang ibang klaseng halaman dito. Ito yung mga halaman dito sa Silang. Iba-ibang klase.
So bali punta lang kayo dito, bali hanapin niyo si Miss Lynn. So andito kami sa may malapit sa McDonald's. Makikita niyo. Tapat ng Flor Gina's Garden. So yan yung mga sasakyan na nanggagaling sa Dasmariñas. Tapos ito naman yung papunta ng Tagaytay. Yan yung maraming mga halaman dito guys. Pwede kayo dikit-dikit yung mga tindahan ng halaman dito. Ganda. So mas mura-mura dito kaysa sa Manila kasi yung iba rito galing pa ng Baguio. Mga rose. Yung mga ginagamit nilang ano, taniman ng halaman. Compost soil, organic. Ay. Tay, ano pangalan nito, tay?
Alin?
Ito po.
Imported yan, 1.5 yata yung ganyan.
1.5 po.
Ayun sa loob, pasok na kayo pa.
Ay, si Mrs. Kondo. Ang ganda yung halaman dito guys. Ayan. Iba-ibang klase. Ah, ito yung air plant. Ang ganda rin pala ng bulaklak nito. Ayan, ito yung mga orchids. Yan pa yung mga klase ng halaman dito. So makikita nyo rin lahat dito yan sa Silang. Pamili kayo dito guys. Iba-ibang klaseng halaman. Yung mga pataba, andyan na rin.
Oh, ayun na. Nay, kamusta kayo?
Eto.
Ito po.
Sabi kayo sa'yo na
Ayan.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is
Wala pa.
Ito talaga.
Make you feel, make you feel, make you feel.
So guys, ito yung nabili namin, yung money tree.
Ah, hindi pa yan.
Ha? Money tree.
Bata. Ito, yung lucky bag.
Nanay Maming, at yung pangalan po ng garden niyo is Naisa Garden.
Naisa.
So punta kayo dito guys.
Save me, lady. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady.